Ayan oh. Oh, ang bilis eh oh. <laughs> Pag sa hulihan. Ayun, kinukuha din pala. Ayun oh. Oh. Ayun, kinukuha nila. Hmm. Nagtuwi.
Philippine?
Hindi ba ba?
Udi Philippine?
<laughs> Video, video YouTube. Good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, sa farm.
दीवाने हो गए।
Eh, kasama natin.
Don't put inside the YouTube.
Ha?
उन्हें डालने वाले बनाता।
Eh, yung mga kaibigan ko rito ano, ah, Indiano.
Eid Mubarak.
Ah, sa Eid Mubarak. Tsaka ito, ayan. Ito ang pinaka ano, pinakamatagal dito. How many years here?
Sister?
Video, how many years?
Twenty-eight years.
Ha?
Twenty-eight.
twenty-eight years. Oh, ito ano to, bago. Your, your brother, how many years your brother here?
So six years. Six years. Six, six years.
Ha? Ayub. Ah, Five, five years.
Five, five years.
<laughs> Two and a half? Ah, mashallah. Ayan, ang dami oh. Ito po ay panghanda ngayon kasi Eid po ngayon mga idol. Ang dami oh. Ayan, ang dami. How many pieces? How many pieces?
This one had twenty how?
Ha?
twenty how maybe.
Maybe twenty?
forty-five kilo.
Ha? forty?
forty.
forty-five.
Ah, forty.
fifteen this house.
देखो वो वही मतलब नहीं वो पकड़ ले।
Ah, forty-five. Ah, forty-five piraso pala ito. Nagsimula na po kasi sila nag ano, magsimula nagsimula na po kasi sila magkatay. Kaya tayo medyo nahuli tayo. Pwede tayo lumapit diyan eh. Wait lang. Sa malay ko mama. Ayan, dami ng ang dami ng mga tao dito. Ya, ya, mama, mama. <laughs> Alam na alam yung kapatid ni Sir na babae eh. Sabi niyo, driver ako ni Baba Yosef. Ito, dami oh. Hmm? Ang ano ng sungay nila, ang haba oh. Oh. Tapos ang kapal nung ano, ang kapal po ng balahibo niya oh. Ang kapal. Oh. Oh. Hmm. Ang dami. Assalamualaikum baba. Then, tingnan natin, uh, hindi na tayo masyadong makapag pag-video doon sa kabila kasi ang dami na pong tao. Kaya dito muna tayo, titingin muna tayo dito sa loob. Ah, wala pala masyadong tao. Ito naman yung handa ngayon mga idol, mga pagkain oh. Ayan oh. Sandwich. Pili tayo. Tapos meron ding meron din pong tea. Ano po kuha natin ito? Titikim tayo nito. Kuha tayo ng isa. Hmm. Kain po. <laughs> Sarap. Sabi tayo. <laughs> Tapos Ah, milk.
This one tea.
Ah, okay.
Yes.
Yun. Okay. Thank you.
Sugar.
Sugar. Meron pang cute ng ano, asukal oh. Mm. <laughs> Thank you. Gatas pala to. Tapos andito yung tea. Mayroon ding ano yun, mayroon ding Arabic coffee yung itong dalawa. <laughs> Kaya mga kaibigan natin dito oh. Mga marites din. <laughs> Aywa.
ايه زين زين على اشتري.
Tea. You want tea? Tea.
ايه مني مني As this man, this is close.
Where? <laughs> Mga pasaway din mga to. Mga driver po din po yan dito. Mga, mga driver sa mga kapatid ni boss. Sabar baba. It's okay baba? <laughs> Ay, nila ni nila ni sir oh. Ayun oh. Eh, mga pamilya ni boss. Okay naman pala eh. Ha? Hmm, ayun, ayun sila. Hmm. Ito yung kapatid ni, ni boss, yung pangalawa, yung nagsiselfon, kahawig niya yung ama nila. Yan. Ito naman yung boss ko, yan si boss. Oh. Yan, yan. Ikot tayo, kasi pinayagan naman tayo eh. Okay lang daw. Ay, mga bata. Hmm. Ayan sila. Video. Hmm. Tapos dito, wala. Hmm. Nagtuwian, nagtuwian na po kasi yung iba eh. Ayun si Sir, oh. Ayun oh. Ayun yung amo ko, hindi nakasombrero. Hmm. Ng mga kamag-anak din po niya ito, mga pamangkin, ayan. Kapatid, yung kaibigan. <laughs> Diyan ba ba?
ودي فلبين؟
<laughs> Video, video YouTube. Yeah. Pinayagan naman para yan mag-video kaya okay lang. Eh, dadalhin na po sa sasakyan. Tutulungan. Assalamualaikum. <laughs> Ayan.
Yan, tutulungan natin. Okay. Where baba? Dadalhin na po to sa kakarga na po sa sasakyan. You baba? Ah, ayo. You driver? Ah, no driver this one. Ah, uh, ayan, ihatid to. Ayan si Kuya oh. <laughs> Yay. <laughs> Ha? Ayun, ito to. Yan. Aywa baba. Okay. Yan. Tapos ngayon. Shukran baba. Yan, nagbigay siya ng ano. Yan. Ganito lang. Magkano lang kami. Ah, kami taga-deliver sa mga hatid ngayon. <laughs> Aywa. Taga-deliver kami mga idol. Kasi mayroong binibigay na pira. Para magkapira tayo. <laughs> Ayan o, bigay. one K D. Oh. Ay, dami mga nag tao dito eh. Oh. Oh. Yan. Oh, ang dami dito oh. Ah, ayan na sila. Dami. Ayan yung ano, yung laman loob. Ayan oh. Dalhin po yan doon sa labas mga idol. Tinatabunan po yan. Hmm, ayan oh. Tinatabunan po yan yung mga ano na yan, mga balat na yan. Ay, mga balat. Yung laman loob pala. Ayan oh. Pwede pa mapakinabangan to eh oh. Oh, nandyan. Ayan oh. Tapos meron silang ano, meron silang ah, hinahanap. Oh, pwede pa sa atin yan oh. Diba?
लो पकड़ो, एक चक्कू में काटू लो।
Oh. Kinukuha kasi nila yan eh. May pinipili. Pero hindi nila kinukuha lahat.
चक्कू ही फाड़
Meron silang ano, meron silang hinahanap ng part part niyan sa laman loob. Meron lang silang kinukuha, pero hindi nila kinukuha yan lahat. Kumbaga inaano lang nila, ayan oh. Yung iba nililinis, ayan po. O, di ba? Marami yung butas hanggang doon sa dulo. Ayun, meron din, meron din dito. Ayan, meron din dito. Ayan, meron nga dito, ayan oh. Ayan oh. Meron lang silang ano, meron lang silang hinahanap sa parts ng laman loob. Okay. Kunti na lang pala. <laughs>
हाँ, come come.
Why?
After you send me video, huh?
This one? Okay, okay.
Yeah, you have number, sir.
Okay, no problem.
Okay, I will see.
What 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 you want video? This one or this one?
This one after you. You after I will cut, that time you make video.
I I video here.
दोस्त, तुम इधर आ जाओ, एक छह हमारा इधर का
Ayan oh. <laughs> Magpapa-video siya.
रहेगा ना कल? रहेगा ना?
आजकल आएगा ना ये भी।
Kukunti. Ano na lang po kasi ngayon? Isa lang po yung nag-ano, nag-isa lang po yung ah, nagbabalat. Dati dalawa, mabilis. Ngayon, nag-iisa na lang yung nagbabalat, kaya yun. Matagal.
कैसे भैया?
Dapat hinihila. Kasi pag hinawakan po yan sa sungay, pag hinawakan po yan sa sungay, umaano yan, ah, pumapalag dapat sa paa, sa hulihan, tapos hihilain. Hmm, pinipili nila. Oh. Kumukontra yan eh. Kumukontra yan, ayan oh, yung paa niya no. Oh. Dapat sa ano talaga, dapat sa hulihan. Eh, taga-video man tayo. Kaya hindi man tayo makatulong.
अंदर अंदर अंदर
छः छः
Ayun. Yung isa.
बुला ला हमारे भाई को चलो अभी पकड़ लेंगे मुबारक तो भी
Brother, eh, hindi natin masabi, gawa na hindi man maintindihan.
एक दो तीन अभी तीन है ना।
Hmm. Hindi maintindihan. Here, brother, leg. Here, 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 here. Here, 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 leg, here.
टांग टांग पकड़ लो।
Yeah, <laughs> this one. Yeah, good. Oh, naintindihan niya.
अंदर अंदर एक बार चलो आ गया।
Kasi pag ano pa, kaya this one.
तस्वीर लगा दी है, कौन तस्वीर लेके जा रहा?
Hmm. Yeah, yun, naintindihan, nakaintindihan na rin yung isa. Dapat talaga sa hulihan. Ayan oh. Oh, ang bilis eh oh. <laughs> Pag sa hulihan, mabilis.
पकड़ना नहीं छोड़, उधर ही पकड़ के रख।
Pag uh,
ये आ गया अंदर अंदर अंदर
yeah. Mm. Ay, yung isa nahihirapan eh oh. Kumukontra kasi.
चलो बंद आ गया।
Ramatola, you hold the last.
पकड़ के अंदर खा लिया।
हाँ देखा
अभी अभी दो ही
La.
सब चला
Lal, dami na. <laughs>
सब जाती हैं मिला दिया।
Oh, hindi kaya yan. Tingnan mo yung nahawakan niya. Ramatola, you hold here. Ha? Last. Here, here, Ramatola, here. Here, here. Here, oh, back. Ya, aywa. Aywa. Ayun, naintindihan niya. Oh. Mahirapan kasi sila masyadong maintindihan ng ano, idol, uh, English. Parang ako din ba? Hirap din umintindi ng English. <laughs> Hirap din ako umintindi ng English eh. Diba? Diba?
हो हो फट पकड़
Nagpa-video kasi ito eh. Ayan, konti na lang.
Last na lang ito. Pang ano pala ito? Ah, panlima. <laughs> Ay, iwa brother. <laughs> Too much ah.
Too much, huh?
Ha? Yeah, too much.
Baba ki fulus, huh?
Mapi.
Yes, Baba ki ba.
Ah, too much. Ah, you take it.
Huh?
No, there oh.
Yes, Baba.
<laughs> Ah.
Ne Nepali के लिए। ओ उधर घर में नेपाली है।
Ah, okay. Kaya pala kumuha sila ng mga ulo. Ang dami, oh, lima. <laughs> Ay, wa. <laughs> Pa, dami pala ng ano nila, ang dami pala. Kumuha din pala sila ng ano, kumuha din pala sila ng ulo kasi para lulutuin daw ng mga tauhan nila. Meron din pala mga tao, ang daming tao po sa ano, ang dami pong tao sa labas. Mga nag-aabang doon sa ano, yung mga laman loob ba. Ito na yung ano, ah, ito na yung laman loob. At dadalhin natin sa labas. What what you from? India.
In India.
Ah, India, India din, India din pala. Dami palang ano, dami talagang India dito. Ako lang yung Pilipino. <laughs> Ang dami kasi mga nag-aabang dito sa ano ba, yung nag-aabang sa mga laman loob ba. Hinahanapan nila ng mga kung anong dapat nilang makuha. Ayan oh. So ngayon dadalhin natin to, uh, ibabao natin to doon sa kabila. Dami natin nag There back finish? Ha?
और चाहिए ले ले आ जाओ।
Ah. Andito pala yung isang kariton. Ayun, nanahanapan. Tapos, opya. Yan, dito. Ayun, dami na nila. Oh.
ये चाहिए
Ang dami nila. Ayan oh, hina, pinag-ano na nila. Hahanapan nila yung mga, iba pala kinuha nila yung ano dito. Ayan oh. Ah.
बाहर निकालो, बाहर बाहर नहीं डालो, उधर उधर उधर
What you take, brother? You take this one, brother? Philippine? All eight. Philippine. Ayan, nanahanapan nila oh.
उधर कच्ची कच्ची store
Di ba sa atin sa Pilipinas? Ito, oh, ayun oh. Oh, good this one. You not take this one, brother? Good this one, you. Ayun, kinukuha din pala. Ayun oh. Oh. Ayun, kinukuha nila.
भाई
Mga India lang talaga ang kumakain ng ganito eh.
पूरा नीचे डालना चाहिए,
Eh ako, hindi naman kasi ako nagluluto ng ganito. Kahit yung sa ulo, hindi ko rin naman kinukuha.
बाहर नहीं डालो, पूरा नीचे डाल दो।
Ayun. Hmm. Ayan oh. Oh.
ये नहीं डालना भाई।
Hmm, di ba?
भाई
Sarap, sarap niyan. Ah, uh, yung parang mix ginger, onion, ah, uh, garlic, right? Hmm, yan ang dami. Why not remove dirty? <laughs>
Hmm?
Ay. Oo. <laughs> Hmm, ayun ang kinukuha nila. Dami, pati sa kabila. Hmm. Hmm. Dami no na kahit sa kabila mayroon ding ano, mayroon ding mga babae doon, mga nag-aabang. Ito mga driver to eh. <laughs> Mayroon silang ano, nandyan yung bahay nila sa kabila. Kahit yung mga babae doon, no, kabila. Ay, nandito mga idol. Ah, uh, papakita ko po sa inyo yung prutas na dates, medyo malalaki na siya. Ayan oh. Ano ba ngayon? June. Mga August po. Medyo okay na to. Hindi maganda ang pagkabunga niya. Oh. Ito medyo malalaki na rin yan nandito eh. Ay, ayan oh. Ayan, lalaki na oh. Oh. Lalaki na. Itong ganda oh. Pag nahinog to oh. Sarap yan. Tapos doon din sa kabila, ganun din. Tapos dito, ayan oh. Oh, ay mga babae nag-aabang sila. Eid, Eid po kasi ngayon eh. Oh, ito ayan oh. Oh, maganda na siya. Oh. Maliliit, maliliit lang. Ayan oh. Hindi pare-parehas, merong malalaki. Meron siyang maliliit. Diba? Okay na mga idol, tapos na. Sir, ang go home na sir. Tayo pauwi na po. Tapos na tayo. Yep. Okay. Ito na yung ano eh. Ito yung pinakalas sa amin. Pinakalas. Ah. Ito yung sasakyan natin. Yup. Up, lang. Ah, grabe ang init. Ang init na po mga idol. Sobra na po ang init.
Ah! Mabigat! Mabigat din! Hindi nyo na ako nakita. <laughs> Tayo ipauwi na. Let's go! Yeah! Ah, grabeng init! Pero thanks, thanks God naman at tayo ay bawi naman tayo. May nagbigay sa akin. Yung kapatid ni boss, yung sinabi ko nung unang video, yung kahawig niya yung kanilang ama, yung namayapa na kanilang ama, kamukha nun. Nagbigay siya ng sampu. Ayun o. Eid Mubarak sir, thank you. Tapos may nagbigay <laughs> din ng one K D. Tapos may nagbigay din ng ruba. Ito yung ano, uh, malaki talaga yun magbigay, yung kapatid ni boss, yung kamukha ng tatay nila. Ayan, sampu talaga yun, kahit Ramadan magbibigay talaga yung sampu. Tayo pauwi na, tara let's go. Ang daming mga nag-aabang dito. Naghahanap sila ng ano talaga. Ah, mga pinamimigay. Eid, Eid po kasi, kaya yan oh, daming mga nag-aabang dito, ayan oh. Oh. Mga humihingi po yan ng ano, humihingi po ng mga ulo ng tupa, mga paa ng tupa, kung anong dapat mong ibigay. Eh hindi man ako makapagbigay po, gawa ng hindi tayo makapagdesisyon. <laughs> Bulol-bulol na eh. Hindi man tayo makadesisyon yan kasi hindi man atin yan. Kaya gusto man natin magbigay, hindi man po pwede. Kaya sila nagbibigay, yung iba, yung mga Indiano, yung mga ibang ah, kasamahan ko din, yung mga driver din sa mga kapatid ni boss, yung ayaw nila, yung pinamimigay nila. Ay yung ito ulo, yung dala-dala ko ngayon, yung ulo at saka yung mga paa, hindi ko naman alam kung nasaan, kung saan napunta. <laughs> Kaya hindi natin nadala. At ay pauwi na. Yeah! Ay! Dito na tayo sa bahay. Ayusin pa natin to. Ayan na yung mga meat niya oh. Ayan, nilagyan ko ng yelo kasi grabing init. Ngayon mga idol, tututalin natin. Sinabi kasi ni boss, six thousand ang inabot nun sa pira nun. Tapos i-times natin sa piso kung magkano maging pira. Ang isang tupa ay one forty-five. Ang isa. I-times natin sa one eighty-four. Oh, nagkakaroon siya ng twenty-six thousand. twenty-six thousand six hundred eighty.
Ayan. Hmm. twenty-six thousand six hundred eighty. Kung magkano inabot na pira sa piso. Kasi ang kwenta dito, Kuwait dinar. Kikwentahin muna natin sa one hundred forty-five times one eighty-four. one forty-five, ay, oh nga, one eighty-five times one eighty-four. Nagkakahalaga yung isang tupa na twenty-six thousand six hundred eighty. Tapos ngayon, twenty-six thousand six hundred eighty sa isang tupa yun ha. Sa isang tupa. Tapos ito na naman, one forty-five uh, times forty-five. Ito yung pira nila dito sa Kuwait dinar, six thousand five hundred twenty-five. Tandaan po natin yan ha, six five two five. Kung magkano abutin ito sa piso. <laughs> O, ito na, ito na, ito na. six thousand five hundred twenty-five times one hundred eighty-four. Ito naging pira ni boss. Ayan o. Yan naging pira niya. one million two hundred thousand six hundred. Grabe naging pira ni boss oh. one million two hundred thousand six hundred. Sa piso ha. Pero sa pira nila, sa, sa Kuwait dinar, sa pira nila six thousand five hundred twenty-five lang. Doon sa forty-five pirasong tupa. O yun lang naging pira niya, six thousand. Pero pag kinonvert mo siya sa piso, one million two hundred thousand six hundred. Grabe, napakalaki. <laughs> O, diba? Ano yun eh? Ano yan mga idol? Uh, binili ni boss yun, yung mga tupa na yun. Tapos, pinagbibinta niya sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak. Ganun. Kumbaga, negosyo na lang din ba? Kunting negosyo. May tubo rin si boss doon, siyempre. O di, eh, para nakalibre din siya ng tupa ngayon. <laughs> Ngayon, ayusin natin to.